Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling magsasagawa ng nationwide transport strike o tigil pasada ang mga Public Utility Vehicles o PUVs simula sa Lunes, October 16, ayon sa grupong Manibela. Sa anunsyo ni Manibela Transport Group Chairman Mar Valbuena, idaraos ang tigil biyahe para himukin ng gobyerno na umaksyon sa sinasabing korupsyon sa loob ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Kasunod ito ng pagsisiwalat ng dating Executive Assistant ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na si Jeffrey Tumbado na may ilang tiwaling aktibidad sa ahensya tulad ng pagbabayad ng milyon-milyong ng ilang operators para sa special permits at ibang illegal practices. Ang transport strike ay bilang protesta rin sa nakatakdang pag-phase out ng traditional jeepneys matapos ang deadline para sa PUV modernization program. Sumuko ang 11 miyembro ng DawlahIslamiya mula sa Magid Group sa 1st Mechanized Infantry Brigade Headquarters sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Tatlo sa kanila ay may matataas na katungkulan at sub-leader at Chief of Staff ng Military Affairs na may alias na Abubakar Bungos, Logistic Officer na si alias Haron at si alias Jack bilang kanilang courier. Sila dumano ang mga sangkot sa mga pambobomba sa mga establishmento at mga pampublikong sasakyan na ayaw magbayad ng buwanang protection money o tumangging magbigay ng rasyong pagkain ang mga may-ari. Sabay na isinuko ng mga nagbalik loob sa pamahalaan ang kanilang mga armas na mayroong dalawang 7.62 mm M14 rifles, isang caliber 50 sniper rifle, dalawang improvised explosive device at isang hand grenade. Ayon kay Major General Alex Rillera, commander ng 6th Infantry Division, nanumpa ng katapatan sa pamahalaan ng 11 kasapi ng DI at nangakong magbabagong buhay sa isang seremonyang ginanap sa Army Camp Leono sa Barangay Kalandagan sa Tacurong City. Wala pa sa kalahati o 50% ng Filipino adults ang may sapat na kaalaman sa climate change o pagbabago ng klima ayon sa huling survey ng Pulse Asia. Lumalabas sa pag-aaral na 44% lang ng mga Pinoy ang nagsasabing mayroon silang sufficient knowledge sa climate change, habang 40% naman ang nagsabing kaunti lang ang alam nila tungkol dito. 48% naman sa mga Pilipino sa Metro Manila ang may sufficient knowledge, 41% naman ang may little knowledge sa climate change. Mayorya ng mga Pilipinong naninirahan sa Visayas ang nagsabing may sapat silang kaalaman, habang sa Luzon at Mindanao, gayon din ang nasa lahat ng socio-economic groups ang inaming kaunti lang ang kaalaman nila sa naturang paksa. Sa kabila nito, 68% ng mga Pinoy ang itinuturing na mapanganib ang climate change sa kalikasan, 11% ang nagsabing hindi ito mapanganib, habang 21% ang hindi sigurado. Isinagawa ang survey noong September 10 to 14 na may 1,200 Respondents at plus 2.8% error margin. Aabot na sa $18 million o higit 1 billion pesos ang halaga ng painting sa isang auction house sa Hong Kong matapos maberipikang obra pala ito ng Dutch Baroque painter na si Rembrandt Harmenszoon van Rijn na nabili lamang noon sa halagang $15,000 2 taon ang nakalilipas. Ang nasabing painting ay ang The Adoration of the Kings ni Rembrandt at ipinagkatiwala ng anonymous buyer sa Sotheby's sa isang auction house sa Hong Kong na huling nakita virtually noong 1950s. Dumaan ang nasabing painting sa extensive test, kabilang narito ang X-rays at infrared imaging ng Sotheby's na pinaniniwalaan nilang taong 1628 pa ito ginawa ni Rembrandt. Kasalukuyang nasa auction show sa Sotheby's sa Hong Kong ang painting at muling isusubasta sa New York, Los Angeles at London sa December 6. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.